Umaasa ngayon ang mga mambabatas ng BARMM na maaaprubahan na sa Senado ang panukalang pagbuo ng Moro Province para sa walong mga munisipyo ng Special Geographic Area o SGA BARMM. Naunang inihain sa Senado ni Senator Vicente Sotto III ang Senate Bill 447 o ang panukalang pagbuo ng Moro Province. Bukod sa Moro Province, kalakip din sa panukala ang pagbuo ng Congressional District para sa SGA. Ang Moro Province ay bubuuin ng mga bayan ng Pahamudin, Kadayangan, Nabalawag, Old Kaabakan, Kapalawan, Malidegao, Tugunan at Ligawasan. Nakapaloob din sa panukala na ang magiging seat of government ng bubuong Moro Province ay ang bayan ng Pahamudin. Bukod kay Senator Sotto, may mga resolusyon din ang mga mambabatas mula sa North Cotabato sa House of Representatives para sa pagtatatag ng Moro Province. Kung matatandaan, nitong nakaraang eleksyon, walang naihalal na gobernador, vice-gobernador at mga board members ang SGA dahil nakabinbin pa rin sa Kamara ang panukalang gawin ito bilang isang probinsya. Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.